Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy T V. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Hello guys! Welcome back sa aking channel, ang Bookchoy T V. Yan. Hello, hello. Kumusta, kumusta kayo dyan? Ayan, nandito ako. Kami ay uh, magtat magagala. Hindi, bali, may pupuntahan lang kami guys. Pero magandang view dito. Maganda ang uh, ambience dito guys. Dito sa dadaanan namin ni Mama Alma. Ayan, dito sa Pakals. Marami ditong mapun-, nagpupunta kasi maraming may mga palaruan, yan, mga volleyball. Yan, tingnan nyo guys kung gaano kaganda at maraming nagla- Guys, ang daming tambay. Ah, ma ano na pala. Dati malinis kasi to. La- palaruan ng mga nag... Diba? Ang daming merienda, ang daming pagkain. Oh, andito lahat ng mga street food. Oh, ayan, diba? Ang ganda. Pero pag December, maganda din. Pero ngayon, pa, ano lang nila,
I know you told your friend you're not okay.
laro lang nila.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Playground. Palaruan ng mga volleyball, basketball.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Kami nagja-jogging and everything. Ayan, oh. Sarap dito magtambay kasi ang ganda mag-jogging.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ayan, daming people of the Philippines. Oh my gulay. Diba? Ang laking, ito yung malaking Christmas light. Siguro dito na to.
As you fade away.
Christmas light, oh, ano na, oh. Ano na siya, ginagawa na, ano.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
Ah, dito pa, dito na pala guys yung ano.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Ready na naman.
All of a sudden, I don't look at anything the same way.
Ang ano, ang uh, Ferris wheel, ang mga rides.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Andito naka-ready na pala dahil, ayan, oh, dito na pala ulit sila.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way.
Ano yan, Ricky's? Ah, dito pa rin pala sila.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Sila pa rin pala, no?
I never really asked to be brought into this place.
Ay, diba? Ayan, yung mga, ano, mga Ferris wheel yata.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same.
Tayo lumagpas na, guys.
I didn't wanna hurt you, but I can't control the pain.
Ayan, nakalagpas na tayo. Bukid naman to, guys.
Sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay.
Guys, yung bundok.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Bumbero. Ayan ang mga bumbero.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ito naman, dito naman, bumibili ng mga gulay, mga mumurahin mga gulay, mga, mga tanim na galing sa bukid. Ayan ang bundok Makiling! Diba yan, bundok Makiling. Nakita niyo? Ganda rito talaga, bago naman. <laughs> Parang hindi ako, <laughs> parang hindi ka naman naniniwala rito eh, oh. Ayan ang sunset. Ay, ano yung sunset? Sunset. Ayan guys, sunset na tayo. Ganda ng paligid ngayon.
Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can help.
Ah, property and kasi
I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
siya. Doon tayo sa papunta.
I know you told your Okay.
Ah,
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ah, ano yung papuntang ano ito?
I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Bulod. Yun. Ano yung dagat? Hello! Hello, shout out!
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Gosh, gosh! Hindi ko i-upload. Hindi ko i-upload.
As you fade away.
Tatanggalin ko yan.
As you fade.
Ah, magdadaan kayo? Oh, kasi titignan ko yung bahay na bibilhin namin namin. Kaya sa kabuhay. Yan guys, di ba? Nakita tayo ng mga friends and everything. Ah, tanggalin ko yan. Bawal, bawal, bawal yun. Meron din. Yeah.
I know you told your friend you're not okay.
Alam na this.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Di ba? Sabi ko, kahit, kahit anong, kahit anong, uh, ano mo, ah, ano mo, wala lang.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Pero mo, ano, nasa live ako. <coughs> Ah, oo. Ayun, nandito na tayo, guys. Oh, ang dami dito, ano, yung mga, ano, magpa five twenty.
Anong oras na?
Traffic eh. Pan? Yan, oh. Prutas, guys, prutas. Mga murang gulayan. Ah, wow! Ayan, ang ganda ng ano, guys. So, tignan mo, ang ganda ng Ulap. Ayan. Ano na? Ito ang Bundok Makiling. Bundok Tralala, guys. Bundok Makiling. Bundok Tralala. <laughs> Ayan. Buhay bukid. Ganito po guys ang buhay bukid. Wow. Buko. Akalain mo, di ko inaasahan. Pag minsan na naman nagkakataon, pagkakataon. Shout out! Sa mga pagkakataon, shout out! <laughs> Shout out sa mga pagkakataon na hindi mo inaasahan. Kaya naman, congratulations! <laughs> Shout out, magbababay na tayo. Oh guys, eh, medyo mahaba ng ang ating video. Shout out sa inyong lahat. Uh, salamat, salamat. Bye-bye na. Don't forget to watch my YouTube channel, ang Bokchoy T V. Ayan. Uh, like and share, comment lang po para sa ating ekonomiya. <laughs> Salamat, salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Thank you for watching. God bless to all. Thank you po.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, pedikit padsikit.